Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay mabubuking na itong si Edwin na kapatid nga ni Mokang na siya ang traidor sa samahan at kung bakit nabubulilyaso ang mga transaksyon nitong si Ramon dahil nga magkikita itong si Ramon at saka si Edwin at sasabihin nga dito ni Edwin na bayaw, sa'yo pala nanggagaling ang mga kinukuha naming mga gamot. At sabi naman dito ni Ramon ay ikaw pala ang siyang sumisira sa lahat ng mga transaksyon ko, kung kaya't dito ay magkakaroon sila ng tutukan ng mga baril na ikagugulat naman nitong si Edwin na hindi niya sukat akalain na ganoon pala katindi itong si Ramon. At noon niya nga lang ito nakita kung papaano nga magalit kasama ang mga tauhan at kasamahan nga nitong si Ramon. Kaya't dito ay hindi makakakibo ang mga kasamahan ni Edwin dahil nga nabuking na ni Ramon si Edwin na siya ang traidor sa kanyang mga transaksyon. At ano kaya ang gagawin dito ni Ramon kay Edwin? Kitilin niya kaya ang buhay ni Edwin o ano ang kanyang gagawin? At dito naman ay itong si Tanggol ay talagang pumunta pa dito nga sa mansyon ng mga Montenegro at sisilipin niya nga kung totoong nandudoon si Mokang. At dito nga ay nasaksihan niyang si Mokang nga talaga ay nakapag-asawa na ng isang mayaman na mayaman na tao na pamilya ng mga Montenegro. At dito nga ay nasilip niya sa bintana na sila ay naghahapunan at nakita niya pa nga naghalikan ang dalawa. At dito nga ay napansin siya agad ni Olga, kung kaya't si Olga ay agad-agad na lumabas at tinawag nga siya, "Tanggol," sabi dito ni Olga. At bigla namang inilabas si Tanggol ang kanyang barel at sabi nga dito ni Olga, "Hindi ako kalaban, isa akong Kakampink tao, kaya't kung maaari lang ay umalis ka na, baka makita ka pa ng mga tauhan ng asawa ni Mokang." Kung kaya't dito na nga ay lumabas na nga si Tanggol at masamang masama ang loob niya dahil nga ang babaeng pinakamamahal niya ay may asawa na nga at mayaman pa. At dito naman nga ay nagpunta nga ng Quiapo itong si Tanggol at dito nga sila muling nagkita nito nga si Mokang. At dito nga ay sabi ni Mokang, "Tama na, hindi na ito tama dahil ako ay may asawa na at may pamilya na. Kung maaari lang ay layuan mo ako." Ngunit hindi naman nakapagpigil itong si Tanggol at hinalikan niya nga si Mokang. At dito naman ay biglang dumating si Ramon, kung kaya't dito ay nagkatutukan nga silang dalawang mag-ama ng baril. Ngunit nabigla ito nga si Ramon dahil pagkakita niya dito kay Tanggol ay kamukhang kamukha niya si Tanggol. At dito rin naman ay nagulat din si Tanggol dahil nga pagkakita niya kay Ramon ay halos namutla at nagulat nga itong si Ramon. And ito po ang ating pakaabangan dito nga sa ang tinatawag nating FPJ, ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng Gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!